No? So parang nawala yung ganyang takot sa isipan ng mga kriminal ngayon, kaya dumadaming kriminal sa ating bayan. So paano ngayon ang gagawin ng administrasyon? Hindi naman po pwede na nakakahiya yan na hindi lang tayo ang pinakapangit na airport ngayon. Oh, meron nga palang bagong survey. From the most improved airport ng panahon ni Duterte, ang NAIA ngayon ang pinakapangit na airport sa buong daigdig. Nakakahiya na yan, no? Pangit na nga airport sa buong daigdig, nasa top 5 pa sa pinakamaraming krimen, eh sino pang bibisita sa Pilipinas? Nakakalungkot at saka nakakahinayang kasi napakaganda talaga ng ating bayan. No? Ako mismo naggalang-gala, sinasabi ko sa inyo, walang bansa sa Southeast Asia na makakalaban pagdating sa kagandahan ng ating mga tanawin dito sa Pilipinas. No? Yung mga Thailand na yan, ang papangit ng beaches na yan. Kagabi lang meron ako napanood sa telebisyon, no, na ano ba yun, parang Mother of the Bride na set in Phuket, Thailand. Nakita nyo ang pangit nung sand sa Phuket, Thailand, brown. Samantalang dito sa Palawan at saka sa Boracay at saka sa Bohol, no, white talaga ang ating sand. Kapag sinabi natin white, powder white talaga, parang flour, no? So nakakalungkot na meron tayong tanging yaman, magagandang mga tanawin at mga lugar na bibisitahin ng mga turista, pero sino ngayon ang bibisita sa atin, no? Na nasa number 1 na pinakapangit na airport tayo, number 5 sa pinakamaraming krimen, at syempre ang Pilipino mismo ay nagrereklamo na mas marami sa ating hanay ang nabiktima ngayon ng krimen. Sa tingin ko, kinakailangan repasuhin ni PBBM yung ginawa niya kay Duterte. Ang ginawa niya kasi kay Presidente Duterte, dinemonize niya yung polisiya ni Duterte na kamay na bakal. Eh, hindi niya alam, pag walang kamay na bakal, talaga dadami ang mga krimen. Wala pang survey ngayon pagdating sa droga, ha? Pero ang narinig ko mga kwento, no, at ako naman may maraming mga koneksyon sa mga NGO na nagtatrabaho sa mga pinakamahihirap na urban poor communities, eh talagang lumala ang problema sa droga, no, nitong nakalipas na 2.5 taon. So parang sayang yung mabuting nasimulan ni Presidente Duterte at ito ay hindi ipinagpatuloy itong kamay na bakal pagdating sa seguridad kasi nga sa politika na dapat palabasin na mali ang ginawa ni Presidente Duterte, pero ngayon, anong inaani natin? Mas maraming nagiging biktima ng krimen at mas maraming natatakot ngayon bumisita sa ating bayan.